Hi! Meron akong nakitang tanong sa social media na worth it pagbuhusan ng oras at pag-isip-isipan. Nakita ko to sa tanong ng Team Payaman nila Kong dun sa isa nilang nilabas na video dun sa Team Payaman page nila. Sabi doon, obligasyon ba ng anak ang kanilang mga magulang? Itong tanong na to ay napakalaking debate, no? Napakagandang argument niya. Pero dahil alam natin na tayong mga Pilipino, we have close ties sa ating mga sa ating pamilya. Um, ang ating values talaga ay tumanaw ng utang na loob sa ating mga magulang. Pero ako, ang sagot ko talaga dito, hindi obligasyon ng anak ang kanilang mga magulang. At the first place, hindi naman ginusto ng anak na mabuhay siya dito sa mundo. I mean, hindi ko naman, hindi naman ginusto ng tao na mabuhay, ng isang bata na mabuhay siya dito sa mundo. Ito ay kagustuhan ng kanyang mga magulang. At responsibilidad ng magulang na ibigay ang pinaka-best niya sa kanilang mga anak. At isang bagay pa, karamihan, hindi matanggap ng mas nata- nakakatandang henerasyon na iba na yung mindset ng mga nakababatang henerasyon, ng mga Gen Z at possible yung mga alpha pa. Kasi ako ay nasa millennials na era and naabutan ko yung, yung henerasyon ng ano nga susunod ng millennials, ayan. Ayun, naabutan ko yun at, at naiintindihan ko yung argumento din nila doon. At naiintindihan ko din naman yung mga nakakabatang henerasyon kasi ang mindsetting ko din ay kung ako ay magkakaroon ng sarili kong pamilya, magkakaroon ako ng anak, gagawin ko yung best ko para mag- mabigay yung pinakamagandang buhay na possible na maibibigay ko sa magiging anak ko. Pero, kaakibat nun, no, hindi ko hahayaan na maging sagutin nila ako sa pagtanda ko. Habang nagre-ready ako para sa kinabukasan nila, magre-ready din ako para sa retirement ko. At hindi ko hahayaan maranasan na magiging anak ko yung sandwich generation na tinatawag. Kumbaga, inaasa ng mga nakakatanda yung uh, kanilang retirement sa kanilang mga anak. Ito yung re- ginagawang retirement plan yung mga anak. I'm not, hindi naman ako against sa, hindi naman ako against na against doon. Kasi syempre tayo ay mga Pilipino. Tayo ay malalapit sa ating mga magulang. Tayo ay malalapit sa ating pamilya. What I mean is, kailangan lang talaga matuto ng financial literacy yung bawat Pilipino na Huwag pasagutin sa kanilang mga anak yung mga bagay na na hindi pa naman, hindi, kaya naman nilang gawin noon pero hindi nila ginawa. At pinapasa nila yung sa anak nila yung mga obligasyon na dapat sila yung gumagawa. Eh, yun yung isang bagay na hindi maganda sa sa kultura ng mga Pilipino. At ayun, nakikita ko din, siguro nakaka, naka, nasasabi ko to dahil nandun ako dun sa, nandun din ako sa sitwasyon na nakita ko na walang improvement, walang improvement dun sa financial literacy na meron yung parents ko. But, hindi rin man ako hindi rin tutulong. Nandun pa rin talaga yung utang na loob. Yung thinking ko, sa akin na mapuputol. Dahil alam mo na, may pinag-aralan ka na, alam mo na yung mga mangyayari, possible na mangyayari sa mga susunod na henerasyon ng pamilya mo. Kung pwede, sa'yo na maputol yung ganung ano, sa, sa'yo na maputol yung ganung thinking na ipapasa mo sa anak mo yung obligasyon mo. At ayun, um, ayun yung mga ting, uh, mga naiisip ko patungkol doon sa tanong, hindi magiging oblig, hindi dapat obligasyon ng anak ang kanilang mga magulang. At, at the first place, dapat ikaw yung nag-ready. Nag-asawa ka, dapat ready ka. Meron kang bahay, may ipon ka, at ready kayong mag-asawa nung nag-anak kayo. Kasi, sa hirap ng buhay <laughs> ngayon, hirap talaga ng buhay ngayon. Magkakaroon talaga sa, sa lawak ng nararating ng social media. Nagiging mindful na yung mga kabataan patungkol dito. Which is maganda yon. At meron din naman disadvantage yun. At ayun lang. Ayun, yun yung mga pananaw ko patungkol dito na magandang pag-isip-isipan din. At malaman ng mga magulang, oh, nung mas matanda sa atin, mas matandang henerasyon, henerasyon sa atin, na kailangan nilang tanggapin. <laughs> Kailangan nilang tanggapin yung katotohanan na, na hindi sila nag-ready nung nagpamilya sila. But hindi ko rin naman inaalis na tulungan mo yung magulang mo pag kailangan. So, kailangan nila tayo. Kung nandiyan na yung sa sitwasyon na kinakailangan nila tayo, kailangan nila ng pera, kailangan nila ng pantuition, kailangan ng ano, tulungan natin sila hanggang sa kaya natin. Pero, we need to lim- kailangan din natin sabihin sa kanila na, na hindi sa lahat ng panahon, pagkakataon, lalo na kapag ka nagpamilya ka na, hindi mo na sila matutulungan. At you just need to to iparating lang yung mensahe ng mas maayos at mas maiintindihan nila. Doon sa issue na ito, alam ko saan nagmula yung issue na to eh. Bakit ano, bakit lumabas yung ganito? Ayun, um, dahil dun sa ating gold medalist, no, two-time, two-time gold medalist na si Kaloy at ang kanyang ina. At Inihiling ko din na dumating yung panahon na mas maganda talaga kung maayos ninyo yung, yung sigalot ng pamilya. At mas maganda din naman talaga na, na magbigay ka ng tanaw, magbalik tanaw ka dun sa ginawa ng parents mo sa'yo nung maliit ka pa, nung, nung, nung kailangan mo pa sila sa, nung kailangan mo pa ng gabay. Uh, ayun, sana sa mga susunod na henerasyon na darating, maisip din ng, alam ko ano na eh, nandun na tayo sa henerasyon na, na namumulat na yung isip ng mga kabataan na ang hirap ng buhay para mag-anak na mag-anak. Tapos, wala ka naman palang, gagawin mo lang investment yung anak mo. So, hindi yun maganda. Sana maputol na yung ganong mindsetting. At gawin mo yung pinaka the best mo bilang magulang. Obligasyon mo sa anak mo at obligasyon mo rin sa sarili mo. Huwag mo ipaako dun sa anak mo yung bagay na una pa lang dapat ginawa mo na ng maayos. Yun lang naman yung opinion ko, no? Uh, dito sa bagay na to. Uh, hindi ako, uh, hindi ako agree na yung anak mo ay ginagawa mong investment o alkansyahan. Ako, ako talaga, pag ako nagkaroon ng pamilya, magkakaroon, kung magkakaroon man ako ng anak, hindi ko paparanas yung buhay na naranasan ko. I will do my best para maging better yung buhay na meron siya. And I will do my best para makapag, makapag-ipon din sa retirement ko. At yung mga younger generation, um, naniniwala ako na pagka may financial literacy ka, uh, tulungan mo na maunawaan din ng parents mo to. Bagamat mahirap talagang minsan iniisip ng matatanda na, na matanda na sila eh. Hindi na hindi nila kailangan pangaralan. Pero it's better din na sabihan natin na dapat nag-ready kayo. Dapat narinig din nila sa bibig natin na yung mga saloobin natin. Yun lang naman yung aking opinion patungkol dito. Napag-isip-isip lang ako, magandang pag-isip-isipan, pagmuni-munihan. At paano ko ba may paparating din, no? Napag-isip din ako, paano ba ipaparating sa magulang ko na dapat nag-ready, nag, nag-ready din kayo. Ayun, maiipit ka kasi dun talaga sa ano eh. Um, utang na loob, kailangan mong tumulong sa kanila. At bilang anak, dahil mahal mo sila, bilang anak, mahal mo sila, gagawin mo yun para sa kanila. Na hindi mo, hindi na kailangan pilitin pa.